Mo ba kung paano kinukumpirma mismo ng siyensya na ang pagtakas sa liwanag ay sumisira sa kaluluwa? Naalala ko ang isang karanasan na nagmarka sa aking buhay. Nagdadasal ako ng mag-isa nang biglang may isang talata sa banal na kasulatan ang sumambulat sa harap ko. At direktang tumama sa isang pag-ugali na pinahihintulutan ko noon. Sa sandaling iyon, wala na akong maidadahilan. Umiyak ako, naramdaman kong nalantad ako, na parang ang buong langit ay nakatingin sa akin. Sobrang sakit nito, ngunit doon ko nagsimulang maranasan ang kalayaan. Dahil ang liwanag, habang pinapatay ang peke, ay lumilikha ng tunay na buhay. Naranasan mo na ba ito? Umiyak ka na ba hindi dahil may nag-akusa sa'yo, kundi dahil ipinakita sa'yo ng Diyos kung sino ka? At hindi ko maiwasang alalahanin ang mga halimbawa ng mga lalaki na tumakas sa liwanag at nauwi sa kapahamakan. Naiisip ko si Jean-Jacques Rousseau, isang napakatalinong pilosopo na naghangad na bumuo ng sarili niyang moralidad na hiwalay sa inihayag na katotohanan. Ang resulta, namuhay siya sa pagkakasalungatan, natapos na nalilito at nag-iisa. Iyan ang nangyayari kapag tinatanggihan natin ang liwanag. Maaari tayong magkaroon ng karunungan, talento, impluensya, ngunit, nang hindi hinaharap ang katotohanan ni Kristo, lahat ay nauwi sa kawalan. Ngayon, hayaan mong tanungin kita ng direkta, ilang beses mo nang idinahilan ang sarili mo sa harap ng isang tao upang protektahan ang iyong imahe? Ilang beses mo nang mas pinili na takpan ang isang pagkakamali sa halip na harapin ang katotohanan? Tunay ba na namumuhay ka sa liwanag, o nasa isang komportableng dilim lamang? Gusto kong hamunin ka sa isang bagay na praktikal, sa susunod na pitong araw, sa tuwing mararamdaman mo ang pagnanais na magdahilan o itago ang isang pagkakamali, huminto ka at sabihin sa sarili mo, "Panginoon, gusto ko ang iyong liwanag, kahit masakit." Subukan mong buksan ang puso mo sa harap ng Diyos nang walang maskara. Subukan